Come in!
Hi! Ay! Ang sabi ko ho, magbabayad ako ng tuition ng kapatid ko. Hindi ko ho alam kung saan ang bayaran. Ang sabi ko ho, ipagbabayad ko ng tuition ng kapatid ko, pero hindi ko ho alam kung saan ang bayaran.
Ako, alam ko. Sasamahan kita.
Salamat ho.
Nakakakilig. Ang galing.
Naku, iha. Ang ganda, ganda mo. Ah, ah, pindutin mo. Eh, sa, sa ka ba pinagli?
Sa Labanos ho.
Labanos? Bueno, iha, kung hindi mo alam, ako alam ko. Tuturo ko sa'yo. Halika! Ay.
Ay, saan ho tayo? Sa kaliwa o sa kanan?
Kaliwa.